Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Andito naman po inyong buhay driver Jotv. Today's video po, meron lang po akong i-share na isang video na baka sakaling makatulong po sa mga katulad kong driver or family driver. At ito po yung paggamit po ng apps na galing po sa Shell Philippines. Ito po yung Shell Go App. Na dahil po dito, nalilibre po yung konsumo ko po ng gasolina sa aking motor pag ako po ay nagkakarga ng pang isang linggo na budget po sa pang-araw-araw ko pong pagpasok sa aking trabaho. At dahil nga po ang inyong abang lingkod ay isang family driver, nagkakarga po kami ng aking bossing sa Shell. At lagi po yan, automatic po yan, full tank po kapag kami nagkakarga. Ang service po namin is nagkumakarga po ng about 50 liters. Sa peso po eh 4,000 o 3,000 plus. Bali, ang points po niyan is inaabot po yan ng, sa points po, inaabot po yan ng mga 380 points. Equivalence po niya sa peso is nasa 150 pesos. So, eh kung makakadalawang karga ka, sunod-sunod, so, siyempre, makakaipon ka ng about mga 300. So, ang full tank ko lang po naman, eh, maabot lang po yan ng mga 200. Wala pang minsan 200. Dahil ang sa akin lang, eh, Pasig to Pasig lang po ang aking trabaho. Nanggaling po ako sa Jenny's and then to Valle Verde. So, napakalapit lang, kaya tipid po ako sa gas. Pero gayon pa man, kahit pa di mo tipid, siyempre, <clears throat> sayang din yung kumakarga ka ng 200 kada isang linggo, pambili na rin ng bigas yun, about sa isang week yun. Yun ang pinakakonsumo ko rin sa aking bigas. So sayang din eh. So panoorin niyo po ito kung paano po ako magkarga at paano po ipambayad ng aking points dito po sa Shell Station. So tara! So dagdag info na rin po, kapag na-download niyo na po yung kanilang app sa Shell Go Plus, i-like niyo na rin po yung kanilang page dahil nagkakaroon po sila ng mga promo dito sa Shell Station.
Karga tayo ng unleaded. Tingnan natin kung may babayad natin yung ating points. Full tank unleaded. Unleaded full tank.
0062. Sarado mo kung lambutan. Kasi points yung pambabayad ko para hindi magulo doon. 70. Kahit 70 lang, 170. <clears throat> Kalambutan. Okay. Pambayad ko yung points. Points pambayad ko. May bayad ako 350 isa. Okay. <clears throat> Ganun yung style. Kasi pag sinabi mo agad na magbabayad ka ng points, ay ng points, sasabihin sa inyo is offline. Kailangan, karga nyo muna, pakargahan nyo muna bago nyo sabihin babayaran nyo by point. Okay? Okay. Pero, make sure din na meron kayong extra money kasi baka mamaya eh, nagkarga kayo tapos talagang offline legit. <laughs> Bayad talaga kayo doon. Wala kayong magagawa kundi bumunot. <laughs> Ito yung kapag ka nagkakarga yung boss ko sa kanyang kotse, meron akong apps ng Go Plus. Minsan nagpupuntang kami ng almost 4,000, 3,000. Pinapapasok ko yung points kasi yung points na yon equivalent to peso. Kaya sayang din allowance natin pang gas sa pang araw-araw. 1 week. Ito lang yung kagandahan sa Shell. Hindi mo na po problemahin yung daily gas mo. Araw-araw na gas.
Okay, pasok.
So, hanggang dito na lang po ang aking video. Although, alam ko marami nang nakakaalam nitong ganitong technique na ginagawa ng mga driver. So, para lang sa kaalaman ng hindi pa nakakaalam. So, ganito po yung tamang, yung sinare ko lang po yung aking routine sa pagkarga ng gas sa aking pang-araw-araw na service sa aking motor. At lagi po nating tatandaan, yung init po ng ulo at problema, iwan po natin yan lahat sa bahay. Huwag po natin dalhin sa kalsada. Ride safe po sa ating lahat at mabuhay po tayo. God bless you all.